Pero ito po muna, babalikan po natin ito ang binabanggit ni Vice President Sara Duterte na noon pa po nang okay pa, medyo okay pa, ang kanilang political alliance ng mga Marcoses, lalo na po sa pagitan ni Vice President Sara Duterte at ganon din po kay Marcos Jr., makailang beses pala na inireport ni Vice President Sara Duterte ang kanyang nadidiskubre na marami pong mga congressional insertions na isinisingit po ng grupo nila Martin Romualdez at nila Zaldy Co na hindi po nakapasok doon sa binuo at na proseso na National Expenditures Program or NEP. Bigla na lang pong nagkakaroon ng pagkaltas, pagbawas, pagkatay, at kung ano-ano pong mga kabulastugan, mangled, kinatay-katay po at inatado-atado ang budget. Makailang beses pala ito inilapit at ipinaabot ni Vice President Sara Duterte kay Bongbong Marcos Jr. Ang sagot lang ni Bongbong Marcos Jr., titingnan daw niya. Pero sa aksyon, wala. Deadma. Kaya, klarong-klaro po na ang ugat ng pagsambulat, paglawak at paglaganap nitong pandarambong sa iba't ibang mga infra projects, lalo na po itong iskandalo sa flood control project, ang may pananagutang sentral at pinakasentro ng may tungkuling managot dito sa kanilang pagpapabaya at pangungonsente, si Marcos at si Romualdez. Sapagkat sila po, sila Zaldy Co, mga players po yan eh. Pero ang principal operators nito, si Marcos, si Martin Romualdez at si Liza Araneta. Kasi undeniable naman po yan, hindi naman maitatanggi na pakialamera po at nakikisawsaw sa pagpapatakbo ng gobyerno at mas poderoso pa kay Marcos itong si Liza Araneta. And that is beyond debate na. No, tanggap na po yan, nakatotohanang realidad na ang gobyerno ni Marcos, even Imee Marcos ay nagsasabi na ang pagpapatakbo sa gobyerno, ito po ay gobyernong pinapatakbo ni Liza Araneta at ni Martin Romualdez. No? Eh, walang ibang nagtumbok at nagpahayag niyan kung hindi si Senator Imee Marcos. So, hindi pwede pong umasta na parang wala silang kasalanan, wala silang pakialam, o hindi po sila na-involve dito sa kasindikatuhan ng pagkatay, pandaraya, at pagsindikato sa budget.
From 2022, 23, 24 to 2025, lahat po ng mga budget operations na ito ang kumakatay at nagpapabuo ng mga small committee na ito ay walang iba po si Martin Romualdez. Pero yan po ay hindi nagaganap na parang walang alam si Marcos. May alam po siya. Kasi gusto niya rin gawin na ang pagkontrol ng mga pondo at budget, ang pagbibigay ng mga pork barrel at mga iligal na pagsingit sa budget kahit na wala ito sa programa ng pagbubuo ng buong budget program, okay lang kasi gagamitin po nila yan ang ganyang sistema ng panunuhol ng mga kinukulimbat at kinukurakot na mga proyekto upang magkaroon ng artificial loyalty kay Marcos ang mga kongresista. Included po dyan ang mga Dilawan, Pinklawan, Zombies, kagaya ng grupo ng Akbayan at mga kagrupo po nila Hontivirus, no? Kasama dyan sa nakikinabang, pati po ang mga urban operatives ng CPP, NPA, NDF, mga komunistang peke na ang layunin ay para kumulimbat sa kaban ng bayan habang nakikinabang sila dito sa taktikal na pakikipag-alyansa kay Marcos at Romualdez. So, ibig sabihin po, itong revelations ni Vice President Sara Duterte all along ay kinukumpirma ng mga kaganapan ngayon doon sa House of Representatives, wherein si Congressman Toby Tiangco mismo ay nagsasabi na may recordings, may USB records, no, na nakapaloob sa USB o sa flash drive na nandoon po ang isa sa mga operations na pinangunahan ng bulldog ni Romualdez sa katayan ng pondo at budget na nagngangalang Zaldy Co. Bulldog talaga. <laughs> Na ngayon ay hindi na makita ang kaluluwa ni Zaldy Co. 13.8 billion pesos. Ang insertion, mantakin nyo, 13.8 billion pesos, isang item pa lang or ilang item lang yon, mga kababayan, na isiningit ni Zaldy Co. At pilit itong pinagtatakpan kanina at hindi ipa-play at hinaharas ni Dengvaxia Queen, Congresswoman Janet Garin ng First District of Iloilo, ang hakbang ni Congressman Toby Tiangco na ito ay mailahad doon sa kanilang Sarsuela Committee hearing.
<laughs> Na pinamunuan ng ex-komunistang si Terry Ridon na tirador din ni Zaldy Co at ni Martin Romualdez na ang nag-imbestiga sa mga nakawan at pagnanakaw at mga magnanakaw ay kapwa magnanakaw at involved sa pagnanakaw. <laughs> How do you call that? Sarsuela. There is no other term about that. Bogos, moro-moro, sarsuela. No? Yan po ay peke. No? Ibig sabihin po, niloloko nila ang sarili nila. Kaya tawang-tawa kami <laughs> kanina ng mga iba pang mga leaders dito sa Cebu nang makita natin na nang ibubulgar na ni Congressman Toby Tiangco ang nilalaman ng malamang video yon na nakuhanan si Zaldy Co na nag-ooperate para dito sa 13.8 billion pesos na congressional insertion. Aba, grabe ang kung sa Ilonggo pa, pulok-pulok gid, no? Nangangayupapa na parang the dog wagging its tail. <laughs> Itong si Dengvaxia Queen Janet Garin, no? Ang kongresista ito ng First District ng Iloilo. <laughs> Nakakahiya, no? Malayong malayo sa mga kagaya ni Senator Miriam Defensor Santiago na kababayan <laughs> ni Ka Eric, no? <laughs> Iwan ko, nananalo pa rin ito, ano? Lahat ng eleksyon, sila ang nagkokontrol diyan sa pamilya nila sa district o First District ng Iloilo. <laughs> So, sabi ni Congressman Toby Tiangco, akala ko walang sasantuhin, walang sisinuhin dito sa komite-komitiba nating ito na mag-iimbestiga tayo. Eh ayon, nang lumabas na po ang katarantaduhan hinggil sa involvement ni allegedly Zaldy Co at mayroong hawak na ebidensya si Congressman Toby Tiangco, biglang naghuramentado po si Janet Dengvaxia Queen Garin. <laughs> Guilty ka agad, ano? Alam mong nagtatakip-takipan, alam mong nagmamaniobra-maniobrahan, alam mong mga magkakasabwat. No? Ang tawag nga dyan, birds of the same feathers flock together. Oy, sorry. Birds of the same feathers flock together. <laughs> Yung mga ibon daw na magkapareho ng mga balahibo ay puro balahibo din po ang kanilang pagsasama. <laughs> Kaya itong si Zaldy Co ay pinagtakpan kanina nila Janet Garin at ni Boy Banal na Aso, Santong Kabayo, Benny Abante. No? <laughs> Gusto niyang ilihis ang investigasyon at ituturo nila si Pangulong Duterte, si Pulong Duterte at ang mga Duterte Political Group na sila daw ay mga pasimuno nitong kasindikatuhan sa flood control at kung kaya ang imbestigahan dapat ay ang Davao City. Wow!
<laughs> Eh siya dapat magpaliwanag. Bilyones pala. Ang sabi ni Mayor Isko Moreno, hindi bababa sa tagdalawang bilyon bawat taon ang flood control na kinukobra-kobra ni Benny Abante, ni Joel Chihuahua, nila Valeriano. <laughs> Pero lunod na lunod sa pagbabaha ang lungsod ng Maynila. Saan na pupunta ito, mga kababayan? Maybe no need na po ng ano pa mang pagpapaliwanag. Ito yung malinaw na sinindikato talaga ang uri ng mga at saka isa pa, no, itong si Benny Abante, hindi po ito elected congressman. Ito po ay comelected. Malamang at sa malamang nga ay ginamit ang pondo at pera para mapalusot ng isa pang sindikato na grupo ni George Garcia sa COMELEC para itong saling pusa, he lost in the elections but he became congressman sa pamamagitan ng mga kasindikatuhan na ginawa ng COMELEC. Kaya ang tawag sa kanya, Comelected. <laughs> And it did not go without a price. May presyo po yon, mga kababayan. Ayan ha. So, bantayan po natin kasi tumutugma itong mga binabanggit ngayon nila Congressman Toby Tiangco sa mga naging pagpapaliwanag at naging pagbibigay warning ni Vice President Sara Duterte kay Marcos Jr. 2 years ago pa, tuloy-tuloy po na nagbibigay ng kanyang pagwa-warning si Vice President Sara Duterte kay Marcos Jr. na hindi na maganda ang mga nangyayaring massive congressional insertions o yung mga pinapalusot at mga kinakatay na pondo na ginagawa ng mga grupo nila Martin Romualdez at mga alipores niya. Deadma lang po si Marcos. Ngayon, nang sumambulat ito at nagkaroon ng formal na investigasyon dito sa committee, sa Senate Blue Ribbon Committee, na nagkukumahog ngayon si Marcos na kuhanin at agawin ang inisyatiba mula sa Senate Blue Ribbon Committee kasi alam niyang sasambulat po ito on a degree and scale of scandal that can generate a massive people's outrage. No? At ito na nga ang nangyayari ngayon. Nakita natin kung paano po ang mga kriminal na contractors, ang kasabwat nilang mga sindikato at kriminal sa DPWH, pati DBM at Commission on Audit, ay nagsama-sama po sila para durubuhin at kulimbatin ang kaban ng bayan.
Samantalang gumagapang sa kahirapan, kagutuman at kawalan ng matinong hanap buhay at ekonomiyang lugmok habang nilulunod sa araw-araw halos o linggo-lingguhang mga pagbabaha ang maraming mga lugar ng ating bansa na grabe ang epekto sa milyong-milyong mamamayan. Grabe naman ang pagbaha ng luxury cars, ng mga abuso sa mga kapangyarihan at pondo, kagaya ng kanina, pinasok din pala ng Bureau of Customs, no? Headed by the Customs Commissioner na si Commissioner Ariel Nepomuceno. Gamit po ang warrant or search warrant, aba, aba, aba mga kababayan, biglang nawala po ang mga top luxury line cars, mga high-end na mga sasakyan. Like ang Rolls-Royce hindi makita, yung Mercedes-Benz hindi na makita. Nagulat tayo sa 10 mga leading cars lamang na hinahanap, nagkakahalaga ito ng 350 million pesos. Wow! And Sara Discaya, may kapal ng mukha na inamin niya ito kahapon doon sa Senate Blue Ribbon Committee hearing na mayroon po siyang mga 28 high-end top-of-the-line luxury cars na nagkakahalaga kung i-compute on the average of 40 to 50 million pesos, aabot po ng mahigit kumulang ay mga, magkano na yon? 40 million times 28, mga 800 million na po mga kababayan, hanggang 1 billion. Eh, they have more than 40 luxury or high-end cars, mga kababayan. Yan. Ngayon, para po ito ay habulin, mayroon pong sinasabing 12 ang hinahanap na luxury cars na walang bayad na matino at maayos doon sa mga customs duties. Kung kaya, mukhang ang nakuha ng kanina ay 8, pero mayroon pang hinahanap na 4, no? At marami pang mga question kasi wala din pong matino at maayos na BIR or Bureau of Internal Revenue Payments at mga tariff and customs duties ang mga papel ng mga naturang mga luxury cars. How far can you go para po abusuhin mo ang pondo na ang iyong pinagmulan yan ay pandaraya sa mga proyekto na iyong pinasok sa government transaction? How much can you spend sa mga sasakyan na ito? Si Discaya po itong mag-asawa, they earn, or sorry, they own a line of top level and high-end luxury cars na ang halaga po umaabot sa tumataginting na 4 billion pesos. Wow!
Sasakyan pa lang ito ha. So, hindi po natin masisisi kung magkaroon po ng malawak na pagkagalit ang mamamayan that under the system of plunder and crime tolerated by Marcos Jr. and Martin Romualdez, dahil nakikinabang din sila, you can see criminal contractors like itong mga Discaya couple, itong mga pinatawag sa Senado initially, kung paano po sila naglulustay ng kanilang luho mula sa kanilang pandarambong sa mga proyektong pinupunduhan ng pera ng mamamayan. Hindi po lahat yan mangyayari at magaganap kung matino at maayos po ang ginagawang pamumuno ni Marcos sa ating pamahalaan. Kaya we hope na dapat po kumilos na dito ang Anti-Money Laundering Council. Kumilos na rin po dapat dito ang BIR kasabay po ng Bureau of Customs. At napakalinaw po na ito ay isang napakalalim at napakalubha na pakikipagsabwatan made possible by no less than but Marcos and Martin Romualdez. Itong tinatawag na evil triumvirate sa ating bansa. Ayan, mga kababayan. So ano pa po ang ating mga balitang nakuha? Nakakuha po tayo ng balita na ganito din po pala ang ginawa at ginagawa nila sa mga school building construction. Dapat po gumalaw na rin at magpaimbestiga na rin po si Senator or former Senator Sonny Angara sa nangyayari pong ang mga school building construction pala ay naging paborito din ng grupo nito nila Zaldy Co at ng mga itinuturo pang mga kasabwat na sindikato at kriminal na mga contractors na ito ay kinukulimbat din po at tinitira din ng pagiging substandard itong maraming mga school building construction. And you can just imagine that we have a shortage of 167,000 classrooms sa public school classrooms ito, mga kababayan. At ganon po kalaki ang oportunidad at proyekto na pwedeng kulimbatin, pupunduhan nila doon sa Congress. Kaya kahit 2026 budget po ay mayroon ng pumasok na mga congressional insertions. At ito ay hindi pa ibinubunyag ng Department of Budget and Management. And kaya pala, hindi natin makakalimutan ng binanggit ni Sara Duterte na makailang beses po siyang kinausap Nila Zaldy Co at Martin Romualdez nang medyo okay pa ang kanilang political alliances na papasukan sila ng 19 billion pesos upang gamitin po ito sa tinatawag na school building construction. Subalit hindi nakaprogram. Wala po sa National Expenditures Program at wala din po ito doon sa requested budget program ng DepEd mismo. Nagulat si Vice President Sara Duterte, mga 1,200 classroom construction na ang magbabudget sila Romualdez at Zaldy Co, sila din po ang mag-implement kahit na ito ay hindi nakaprograma sa mismong budget proposal ng Department of Education. Pumalag po si Sara Duterte. Ayaw niya na ang bilyon-bilyon na pondo na dinaraya po at pinapalusot doon sa budget, gagamitin pa ang kanyang opisina sa DepEd upang kulimbatin itong mga perang ito. My goodness. So kung 167,000 po ang shortage ng classrooms sa Pilipinas, mantakin natin kung hindi pa po ito nabubunyag at hindi pa napapaimbestigahan nila Secretary Sonny Angara, seryosohin na rin po dapat ni Secretary Sonny Angara ang audit and evaluation ng mga school building construction kasi most likely po ang mga kontraktor na kriminal at sindikato na na-involved sa flood control projects are most likely involved din po sa mga katayan at mga pangbubuweset sa uri ng katarantaduhang ginawa nila sa school buildings construction. Another congressional insertion, pork barrel na ang layunin walang pinagkaiba sa flood control project. Higupin at kulembatin at durubuhin nila ang kaban ng bayan. Ikulang na nga ang school buildings. Mabagal ang school building construction, ino-overprice pa at marami ay mga substandard po ang mga material na ginagamit. Pag sinabing substandard po, kagaya lang sa flood control project, that the former or the resigned Secretary Bonoan from the DPWH, sinasabi niya na 80% totoo yon, lupa lang ang mga flood control project, kinokompaksyon lang, and then tatapalan lang na manipis na simyento, 15%, and then ang kanyang structural frame, kung hindi man kawayan o kaya mga bakal, subalit hindi standards and specifications. 80% lupa, 15% lang ang semento, at ang 5% po ay maayos ka na kung may frame ka, kahit maliliit lang na bakal-bakal.
These are the things na tinitingnan din na ginawa at patuloy na ginagawa dyan sa DepEd without revealing na ganito pala kalaki at kalawak din ang problema ng pangungulimbat sa infra projects involving school construction. Ayun. <laughs> Mga kababayan, this is terrible. Kaya, kanina po, gusto ko lang iulat sa inyo, baka makalimutan ni Ka Eric, mahigit 200 leaders po ang sumama kanina sa matagumpay na paglulunsad ng National Peace Forum and ang paglulunsad ng coalition laban sa digmaan. Lalo na po ang pag-expose nitong mga kalokohan na ginagawa nila Marcos at Romualdez at nila Gibo Teodoro para po dalhin tayo sa bingit ng digmaan, ay samantalang ito po ay agenda at maniobra ng Estados Unidos na ang kanilang special agent para po makipagkiskisan, makipaggirian sa China ay ito pong sila Gibo Teodoro at sila Marcos. Ngayon, tinuligsa po ito ngayon dito sa Cebu City. And the Vice President was able to send her very good solidarity message at marami pa pong mga nakipagkaisa kanina dito sa A Forum on Peace and the launching of the Anti-War Coalition, Mamamayan Ayaw sa Digmaan. Ayan. So balikan po natin ito. Maaga ako bukas kasi I have to catch up my travel. So baka mga 6:30 or 6:45 in the morning sa Pilipinas po at magkakaroon tayo ng karagdagang expose po hinggil sa naging headline na ito. At itong tanong kanina ni El Mongge, no? Kung gaano ba katotoo na nagsimula ng maghakot ang CPP, NPA, NDF, funded and supported by Marcos Jr. and Martin Romualdez papunta po sa Netherlands upang magkaroon ng tinatawag nilang instigated protest laban kay Pangulong Duterte kapag natuloy po ang confirmatory schedule of reading of the complaints or charges against the former president. Ayan. Tingnan po natin ano po ang mga pinaghahandaan nila, ano naman po ang mga kaakibat na mga activities o gawain na inihanda din ng ating mga kababayang nagmamahal naman kay former President Rodrigo Duterte.